Sa kasawiang palad po, sinabit ko po ang report ko kay General Bato, pero wala pong nangyari. Hindi po niya inaksyonan. Iba po ang ginawa niya. Ang ginawa niya is kinau ang kinausap niya ay si Alan Lim. Imbis na ako yung kausapin niya na gumawa ng report, eh si Alan Lim ang kinausap niya. Then, nagbigay din po ako ng report kay Director General Aquino ng P D E A. Uh, sa kanya naman po, in fairness po sa kanya, pinatawag niya ako, kinausap niya ako, in-explain ko sa kanya yung report ko kung paano ko nakuha, at ang sabi niya, ipapadala niya sa, ipapaabot niya sa Malacanang. Pero uh, noong pumutok na po ito, medyo nag-deny po siya na ang sabi niya is uh, hindi niya maalala kung kanino niya binigay sa Malacanang. Eh, eh, nakakapagtaka naman po noon eh. Napaka-importante yung report, di alam kung kanino iniwan yung report, kanino binigay. Then nagbigay din po ako ng report kay General Albayalde, Chief P N P Albayalde. At noong una, dininay niya, ganun din, dininay niya noong una, pero nung sinabihan siyang meron litrato, medyo naalala niya. So inamin din niya, pero wala siyang ginawa. Katulad nila General Bato de la Rosa, Aaron Aquino, at uh, Oscar Albayalde, wala silang ginawa doon sa report ko. Talagang pinabayaan nila yung report. Then, hanggang sa umabot na yung hindi nila ma-dispute yung aking report, ang ginawa nila is uh, ako yung siniraan. Siniraan ako at yung team ko. At dahil nga doon, uh, yung isang kasamahan ko na gumawa ng report, binukot, si Captain Lito Perote, hanggang ngayon nawawala. At ang isa ay binaril, namatay, si retired Master Sergeant Jerry Liwanag. Wala pong umaksyon sa report ko.
Ano po ang posisyon ni Senator Bato de la Rosa nung kinausap niyo siya tungkol sa bagay na ito?
Siya po ang chief P N P noon, pero hindi po kami nag-usap ni minsan tungkol sa report ko. Hindi, hindi niya ako kinausap. Ang kinausap niya ay si Alan Lim o si uh, Lin Wenxiong. Yun ang kinausap niya.
Kung hindi po kayong kinausap ni Senator Bato, eh, paano po niya nalaman ang inyong operasyon?
Tapos, nalaman niya po na meron akong report dahil sinag, uh, may na, meron po nagsabi sa kanya na meron akong report tungkol kay uh, Lin Wenxiong o Alan Lim. Nalaman niya yung report na, na kay Director Cascolan. Tinawagan niya po si, si Director Cascolan at uh, pinakuha niya yung report ko. Nalaman ko po ito kasi tinawagan ako ni General Cascolan. Tinatanong ako kung uh, nag-usap kami ni Chief P N P Bato that time. Kasi bakit daw pinapakuha yung report ko? Ang sabi ko kay General Cascolan, uh, sir, hindi po ako kinakausap, hindi ko po alam kung paano niya na nalaman na meron akong report na ibinigay sa inyo.
Noong pong twenty seventeen, sino po ang Director General ng Philippine National Police? Si Bato rin po ba?
During that time po, siya pa po ang uh, director.
At kayo po'y gumawa ng isang report.
Director General.
Kayo po'y gumawa ng isang report noong twenty seventeen uh, na kung saan lumabas ang pangalan ng mga high profile ng mga tao, katulad ni na Michael Yang at Alan Lim, na kilalang parehong malapit kay dating Pangulong Duterte. Tama ho ba ito?
Opo, uh, actually meron pa isang pangalan po doon, eh, si Johnson Chua.
Johnson Chua. Opo. Ito pong report na ito ay naibigay po kay uh, Senator Bato noong panahon niya.
Opo, naibigay po sa kanya.
Pero wala po siyang ginawa.
Wala. Ang ginawa niya po ay ang kinausap niya si Alan Lim. Then kinausap siya ni Michael Yang.
Okay. Ba- bakit po niya kinausap si Alan Lim? Palagay niyo?
Ang alam ko po is uh, kinonfront niya si Alan Lim at uh, umamin si Alan Lim sa kanya na siya yung nahuli sa sa Cavite na laboratory na ang pangalan na ginagamit niya doon ay Wen Li, Wen Li Chen.
Hmm. Ah, uh, so nga pala, uh, kaano-ano mo si uh, Miss Roslyn, kaano-ano mo si Alan Lim?
Your Honor, hindi ko po kilala si Alan Lim.
Hindi mo kilala.
Hindi po.
Okay. So, uh, Colonel Acierto, uh, yung pong Dum, uh, Dumo, Dumoy Raid, kailan po nangyari ito? Dumoy Raid.
December thirty-one po, two thousand four.
two thousand four. Sino po ang uh, ang Director General ng Philippine National Police noon at that time?
Opo. Si General Aglipay po.
General Aglipay. Okay. Meron po akong isang uh, tanong doon, no? Uh, sino po ba ang mga taong binantayan ninyo sa inyong surveillance tungkol dito?
Ang prominent po doon na pangalan ay si Alan C.
Alan C. Nas, na, nasa ano po siya ngayon?
Opo. Ah, wala na po. Nasa, nasa, nasa testimony po ni Arturo Lascañas kung ano yung nangyari kay Alan C.
Okay, Colonel Acierto, uh, pakibanggit nyo nga po sa amin sa Quadcom kung ano ang koneksyon ni Michael Yang sa drugs at ang koneksyon ni Michael Yang sa dating Pangulo.
<clears throat> Si Michael Yang po ay, uh, nung iniimbestigahan po namin yung sa Dumoy noong two thousand four, si Michael Yang po ay hindi namin nakikita. Kasi po ang participation niya ay nagsimula, o yung aming surveillance is nagsimula noong October two thousand four. Pero ang participation ni Michael Yang, base dun sa impormasyon na nakuha namin, is nagsimula siya noong August. Ang participation niya is siya yung tumanggap ng dalawang uh, forty-footer container van na naglalaman ng mga saring-saring gamit ng mga chemicals at equipment at uh, mga ibang uh, produkto na ginamit sa pagtatayo ng laboratory sa sa Dumoy at yung doon sa nahuli sa Cagayan de Oro.
Yun ang participation ni, ni Michael Yang sa uh, Dumoy. So, August siya nag-participate, pero during our surveillance nung October hanggang mabas namin nung December thirty-one, hindi namin siya nakita. Si Michael Yang po ay una kong natanggap ang informa- information sa kanya noong April two thousand sixteen, uh, campaign period. Ito po ay ipinakita sa akin ng litrato na uh, magkatabi si Michael Yang, si then presidential candidate Rodrigo Roa Duterte, at si Bong Go na nasa loob ng isang uh, pribadong eroplano. Yan po ay twenty sixteen. Ang sabi sa akin ng asset is magkaibigan si Michael Yang at si uh, then Mayor, presidential candidate Duterte. So, nung matanggap ko po yung impormasyon dahil uh, twenty sixteen uh, campaign, uh, hindi ko po muna ginalaw kasi uh, parang hindi pa ho hinog yung impormasyon. Noong manalo na si Pangulong Duterte at uh, nasimulan na yung, drug, yung war on drug na maraming namamatay, sinimulan ko na po yung aking uh, vetting doon sa impormasyon na natanggap ko tungkol kay Michael Yang. So, base doon sa vetting na ginawa namin, na meron kaming nakausap na isang tao na meron ding involvement doon sa pagtatayo ng laboratory sa Dumoy noong two thousand four. Uh, nagkataon na natagpuan siya ni then Captain uh, Lito Perote. So kinausap namin siya sa Davao noong August twenty seventeen. Nag-meet kami doon.
So, Colonel Acierto, hindi pa kayo nakita ni Michael Yang kahit minsan?
Uh, kinausap namin siya. Ay, hindi pa po.
Si Alan Lim, nakita na ba kayo ni Alan Lim?
Hindi pa po, hindi pa po. Ay, hindi pa rin po. Hindi pa rin po.
Okay, meron kaming picture dito na kasama ang dating Pangulo. Uh, can, can, can we get the picture there? Uh, na kinakausap niya si Michael Yang at si Alan Lim. So, ibig niyo sabihin, Colonel Acierto, sa inyong investigasyon na talagang uh, nasisiguro nyo na may koneksyon ang dating Pangulo sa mga illegal na gawain ni Michael Yang at ni Alan Lim.
Oh.
Meron po ba?
Sigurado po ako dahil, dahil po doon sa nangyari sa akin at nangyari doon sa mga kasamahan ko, eh, very obvious po na siya yung nag-protect. Pinotektahan niya si Michael Yang at si Alan Lim.
Ano pong nangyari, ano pong nangyari sa inyo?
Dahil
Yung po ba ay ginawa sa inyo? Uh, o dinicide ninyo? O ginawa po sa inyo sapagkat uh, nakita nyo ang involvement ng dating Pangulo dito kay Michael Yang, kay Alan Lim? Nakita nyo na hindi pinansin ang report ninyo ni Senator Bato, ganoon din po si uh, ang iba pang mga Director General.
Uh, yung parang lumabas po kasi, uh, nung hindi nila ma-dispute yung aking report kasi supported naman po ng mga dokumento. May mga warrant of arrest si Johnson Chua, merong uh, court decision si Wen Li Chen o si Alan Lim sa Cavite. So, hindi nila ma-dispute yung report eh. Ang ginawa nila, isinira nila kami. Naglabas sila ng white paper against us, ginawan kami ng matrix. Uh, uh,
Sino pong gumawa nun? Sino pong gumawa nun mga yan? Al- alam niyo po ba? Kung sino, kilala niyo po ba kung sino gumawa sa inyo ng mga white paper na yan? Sila po ba ay nasa loob ng Philippine National Police? Sila po ba ay mataas na opisyal ng Philippine National Police?
meron po akong suspeta kung sino ang gumawa, uh, pero hindi pa po kumpleto yung aking ebidensya, pero alam ko, alam po namin na siya yung gumawa, kaya hindi ko po, hindi pa po kumpleto. At yan pong white paper ay ginamit ni Pangulong Duterte nung, nung nagsalita siya sa sa, sa, sa General Santos. Yung, yung papel na winawagayway niya na sinasabing kung ano-ano tungkol sa amin, na ako raw nag-smuggle ng A K forty-seven, nagbigay daw ako ng baril ng A K forty-seven sa N P A, uh, nakikidnap daw kami ng mga Chinese at pinapatubos, at kung ano-ano pang mga ano, pati yung pagpatay sa Koreano, ibinintang sa amin. So, dahil daw hindi nila kayang
Kailan po nangyari yun? Colonel, kailan po nangyari yun?
yung pag, hindi ko na po matandaan exact nung kailan yung sa sa yung yung kanyang public sa engagement sa General Santos. Eh, pasensya na po kayo, talaga pong medyo mahina po yung aking uh, pag-alala sa date. Pero na, lahat ng po yan is nasa media. Lumabas na po sa media yan. So, lahat ng lahat po itong sinasabi ko ay nangyari, mabe-verify po sa media.
Meron po ba kayong sariling dokumento na na nagsasaad na si Michael Yang po at Alan Lim at ang ibang mga P N P chief ay uh, may connection dito sa inyong uh, iniimbestigahan?
Ang, ang, ang ginawa ko pong report ay nasa kanila, ibinigay ko sa kanila yung report ko.
Oo. Meron po ba kayong kopya ng report na yan?
Uh, kung wala pa ho pa kayong, kung wala ho kayong kopya ang komite, kung, kung wala ho kayong kopya, ay pwede po ako magbigay sa inyo ng electronic copy.
Mister Chairman, do you have a copy of that?
Um, Comsec, do we have a copy of the uh, document from uh, Colonel Acierto?
There were submissions in the past, sir. We have to check if uh, yes.
Just in case lang na nawa na yung kopya, can we ask a, another copy from you, Colonel Acierto?
Opo, ipadala ko na lang po. Lahat po ng dokumento na meron ako, pati mga notes, mga pictures, mga passport picture ni Alan Lim o ni Lin Yuen Xiong, ipadala ko po sa inyo.
So, Colonel Acierto, Acierto, uh, of course, alam niyo na under oath po kayo. So, lahat po ng inyong mga sinabi at mga binanggit ngayong araw na ito sa aming Quadcom ay puros katotohanan po lamang.
Wala pong, wala, wala pong halong ah, katotohanan po ba ito?
Opo, at uh,
Ang pangalawang tanong, wala bang halong politiko ito? Ang pangatlong tanong, eh, masama ba ang loob nyo sa, sa, sa dating Pangulo o sa mga Director General, kaya kayo nagsasabi ng ganito ngayon? Pakisagot po.
uh, sobrang anim na taon na po akong lumalaban sa katotohanan. Kung ang aking report ay hindi totoo, ay madali po na lang itong i-discredit. Pwede nila kagad i-present si Alan Lim o si Michael Yang. Si Michael Yang meron siyang tattoo sa likod. Ang alias niya is Dragon. Kasi meron siyang tattoo sa Dragon. Lahat po yan nasa report ko.
Mayroon pong tato sa likod si Michael Yang.
Kung ako po yung... Opo, sa likod. Oo. Ang alias Dragon po ang tawag sa kanya.
Ang akala ko, ang akala, akala, akala ko ba hindi pa kayo nakita ng Michael Yang?
So kung ako...
Paano niyo nalaman na meron siyang tato sa likod?
Opo.
Sino nagsabi sa inyo na meron siyang tato sa likod?
Yun po yung ano, yun po yung yun po yung binanggit nung, nung uh, confidential informant na nung ipinakita ko po yung mga pictures, yung iba-ibang pictures ng mga Chinese o ibang iba-ibang uh, photos, tinuro niya po si ano, yung picture ni Michael Yang. Pero ang tawag niya, siya, yan po si Dragon. Sabi niya, bakit Dragon? Sabi ko sa kanya, bakit Dragon? Siya, meron, meron po siyang tattoo sa likod ng Dragon.
Pwede niyo bang sabihin sa amin kung sino po yung informant na yon?
So, uh, nandun po yan sa report ko.
Ano sa report ninyo?
Ah, uh, opo, nasa report ko po yun.
Kung pwede po, eh, pakibigay po sa amin lahat ng mga dokumento para makita po namin ito.
Ang, ang, ang
Ah, yan.
opo,
Ah, ah, paki, pakibigay po niyo, pati, pati po ba yung mga personalidad na nakalagay din po doon?
opo, ibigay ko sa inyo. Opo, meron po yung, na, uh, meron parang siyang summary information ni Johnson Chua, ni Michael Yang, at saka ni Alan Lim.
Oo.